Bagamat taliwas sa kanilang misyon, bukas ang Department of Labor and Employment o DOLE sa panawagan na tuluyan ng ipasara at ipagbawal ang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Pilipinas. Ito'y matapos nilang ilabas ang ulat na tinatayang aabot sa higit 20,000 na mga manggagawang Pilipino ang mawawalan ng trabaho sa oras na mangyari ito. Sa panayam sa DZRH, nanindigan si Labor Secretary Bienvenido Laguesma na kaakibat pa rin ng kanilang mga konsiderasyon ang pangkalahatang epekto ng POGO sa ating lipunan at ang mandato ng DOLE bilang isang ahensya.
Kaya po kami ay hindi nagsasabi kaagad na ayaw namin kasi ang mandato po ng Department of Labor and Employment promotion of employment, maintenance of employment, enhancement of employment.
Pinawi rin ng kalihim ang pangamba ng publiko tungkol sa umunoy influx ng mga Chinese nationals sa POGO operations. Dahil anya, mas marami pa umano ang Vietnamese alien workers sa Pilipinas.
Dito pong Enero hanggang Abril po nitong taon na ito, ang nag-apply po ng Alien Employment Permit dito po sa operations ng POGO na ngayon po ay ang tawag natin ay Internet Gaming Licenses ay humigit kumulang po mga 8,000. Iba-iba mga nationalities po yan, pero pinakamarami na po dyan ay Vietnamese.
Para sa seguridad ng bansa, naghigpit din ang DOLE at Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa pag-i-issue ng Alien Employment Permits, kabilang na ang pagbabawal sa work-from-home setup sa mga POGO workers. Samantala, nanawagan din si Laguesma sa mga lokal na pamahalaan na makipagtulungan sa misyon ng DOLE at ng national government na hanapin at sugpuin ang mga iligal na POGO operations. Tiniyak naman ng DOLE na nakahandang umalalay ang kanilang ahensya sa transition period kung sakaling tuluyan ng ipagbawal ang lahat ng POGO operations sa Pilipinas. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.